So, meron na tayo dito.
Hello, ito na naman ang akla ng taon.
Ayan.
So ito, a day in my life, ay kukuha tayo ng bunga ng, ng langka para sa ating gagataan.
Ano pa yung bunga? Yung langka. Ayan. Pak. Siyempre, ito yung binalot natin nung ano pa, last month pa to eh.
So yan. At yung gata, lalagyan natin ng masarap na dilis.
And then, ito yung pinapalaki ko, pinapahinog ko isa.
Sino nakaka-relate dyan, mga akla? So yan, oh, yung tinuturok na yan is yung papaitlog natin kasi masarap yan sa mga ginataang bilo-bilo, sa turon, at sa iba pa.
Yan. Medyo malaki-laki na siya. Diba, bongga? So, kunin mo na to. Oo. Pero ito lang.
Tapos yan kukunin natin.
Oo nga.
Actually, may nakuha kaming dalawa.
Baka sumama isa eh.
So dadagdagan pa namin ng isa para hindi mabitin sa ilulutong gata.
Yan o. Diba?
So, ayan, ano, ay, ano ngayon, sis?
So, ayun na po yung nakuha namin isa.
Kaya mo ba? Nahulugan ka ng dagta?
Yan.
O, di ba? Sige, go, ikot. Iikot mo yan, akla.
Sige, ikot mo.
Yan. So, ayan na nga tayo.
Malapit na.
So, ito po yung isa nakuha namin yan.
Ito na po isa nakuha din namin.
So, malaki-laki na rin.
Yan.
Kaya, bonggang-bongga.
Dagta pa.
At pag nagataan yan, at abangan ninyo.
Ayan ang bunga. Oh, yan. Oh.
At magpo-post ako sa part two na naluto na natin ito kasi hindi pa natin agad ito luluto para matanggal talaga yung dagta niya.
Gusto lang. Yun ang aking pinapahinog. Yan. At sana hindi mawala.
So anyway, so hanggang dito na lang at aabangan niyo po ang aking part two sa pagluluto ng langka with dilis.
Ang hirap din maunahan tayo dyan. Ito kasi meron dito, yan nakasasako ko. Malalaki na yan. Ayan oh.
Thank you!
Putok.